Medyo mahina lang yung boses natin, mga ka-idol, kasi meron akong gagawin surprise kay Mrs. Ann.
Wow!
Yo, what's up, mga ka-idol? Yun, magandang gabi sa inyong lahat. At medyo mahina lang yung boses natin, mga ka-idol, kasi meron akong gagawin surprise kay Mrs. Ann. So, ito yun, mga ka-idol. Pero yung laman nito, pinalitan ko. Kaya dati gustong gusto niya to. Pagkalabas nito, yung Jordan Nike, yung pinakita ko sa inyo, yung nasa short video. Ayun. Saka pinalitan ko siya ng ibang laman. So ibibigay ko sa kanya mamaya. Ayan o. So ang laman nito andun sa ilalim ng kama namin. So andun siya sa may banyo ng half bath. So mamaya paglabas niya, ibibigay natin ito, mga kaidol. So bali anniversary namin ng isang kahapon. So ngayon ko ibibigay kasi late ang pagdating ng regalo kasi si Otol pa ang nagdala nito kasi siya yung pina-order ko. Si Otol yung pina-order ko. So thank you kay Otol. Salamat sa pag-order nito para mabigyan natin ng regalo si Mrs. Ann. So mamaya, mga kaidol, abang-abang na lang. So yun, mga kaidol, andito ako sa kwarto. So yung sapatos andito. Ito siya. Yan. So tingnan natin kung anong reaction siya mamaya. Lagay natin muna dyan. Sa ilalim. Wow. <laughs> So yan, ito na, mga kaidol. Ibigay na natin.
Love.
Sama na. Asa ni gikan?
Ha?
Ah, gikan. Gago man si Carl.
Ara! Regalo na ko sa atong kwan.
Uy, Pataka lang ka.
Anniversary.
Tong drama na.
Asa? Asa?
Tong dira, oh. Pag sure mo na siya, oy. Nike daw ko no, pero Adidas ang sulod.
Alright.
Liki. Ako kaya nang gi-order. Tong dira.
Sa'yo pala yan?
Liki. Buangit mo kalaboy. Imo man gibalhin dire. Uy!
Ayun mga kaidol. <laughs> Ayan o. <laughs> Ah, saan pala galing?
Ako wala gina yung gi-order. Ihatag na ko sa kong sakop. Oh, di kay kalaba. Huh? Wow! Uy! Sila ba? Asa ni mo nagibalit, love?
Ha?
Kasi imong gisuguan eh. Ano mo man nag-viral nga sapatos?
Ah, di ba?
Hala! Wala gini, love.
Ha?
Wala gini. Asan mo kay John Mar ni man order?
Oo.
Ha?
Oo. So yun. Big shout out kay Otol. Salamat, Tol, sa pag-order nitong sapatos na to.
Mahal ba kay nga sapatos ba?
Ayun, oh.
Nag-order jud niya.
Walang mahal na sapatos basta ibibigay sa mahal mo. Oo.
Asa ni nga size?
Siyempre,
Hala, gamay ni.
Ah, ewan ko sa'yo. Di ba sabi mo 22.5 yung sa paa?
Sapatos.
Oo.
Ako ang
Dapat nga 23 orderin ko. Is
Sakto jud.
Oh. Yon. Yan na mga ka-idol.
Ano, pareha ming mikat ani.
<laughs> Yan. Kasi kahapon mga ka-idol, anniversary namin kahapon. So, nalit lang yung surprise ko sa kanya kasi si Otol, pag magbiyahe papunta dito sa amin, Friday na kasi. Kaya sabi ko, bukas ko na lang ibigay sa kanya pagdating ni Otol. So kanina, nantay pa ako ni Otol sa labas ng 30 minutes ata siya nag-antay sa akin sa labas kasi late na din ako dumating. Yan, nilagay ko sa loob ng bag ko. Hindi niya Hindi niya alam.
Kay kamalay-malay ani.
So, yan.
Arigato, love.
Ha?
Arigato.
Yun oh.
Wow.
Oh.
Sus, ingon ko magpalit.
Sabi niya sa akin, mga kaidol, ang mahal daw ng sapatos.
Mahal man ni.
Wala. Walang mahal-mahal basta iregalo mo sa partner mo, di ba? Kasi yung pera makikita natin yan. Yung kasayahan ng partner natin pag nakita natin siya kung gaano siya kasaya, makatanggap ng regalong ganito.
Tibay kay siya nga sapatos.
Mas masaya ako kasi nakita ko siyang masaya, di ba?
Naiya,
So, yun, oh. Kasi kahapon, mga kaidol, nag-ano kami, na hindi naman ako nagtrabaho kahapon. Huwebes kahapon, ngayon Biyernes. Nagpunta lang kami sa ano, sa Sports Depot. Tapos kabili lang kami ng tag isang t-shirt. Pero hindi niya alam na may surprise talaga ako sa kanya ngayong araw na to. So, yan.
Mahal kaayo niya sapatos.
Napakaganda.
Yan order.
Ayan. Ah, di ba?
Arigato. Matay, panagsara po ni sa uton. <laughs> Hala, magpareha mang nining ani.
<laughs> So, ayan oh.
Oh, di mo na, boy.
<laughs> Kanina.
Ay, uy, yata yung sapatos si Adidas.
Ang laman ng <laughs> yung Adidas niyang sapatos dito, kinuha ko kanina, nilagay ko <laughs> sa loob. Tapos nakita niya yung karton sa labas kanina. Sabi ko, "Ano yan? Kay Utol yan, basura yan."
Mo ni siya?
<laughs> Ah.
Mo ni nga karton? Di man ni mao.
Ha?
Kung dito sa gawa.
Yan yung karton yan. Nandun, nakalagay. Ah,
Wala, wala gid na ako napansin. Ay, abi na ko.
Tinanggal ko kasi yan sa box niya para ano, para hindi makita. Nilagay ko sa bag. Eh, kumasya naman sa bag. <laughs> So, yon. Success tayo, mga kaidol. <laughs> Oh,
Hala, nana ko'y pang pare sa amo, sa akong kuan.
Ganda, Barin mo muna.
Mura parehas sa akong North Face nga sapatos ba?
<laughs> Yun oh.
Panagsa lang itong nasuot.
Pag medyasa ni siya, love mo.
Ayan siya, mga kaidol, oh. Ayan. Wow. Ito yung sapatos na nag-viral paglabas nito. Saka ito yung Ito yung nakita niyo sa short video ko.
Nindot kita.
So gustong gusto niya kasi kaya naisipan ko tagal na na i-surprise ko siya sa anniversary namin. So yun, success tayo, mga kaidol.
Hala, kay Bon Jovi ni mo ni gi-order, no?
Yes. <laughs> So yun, mga kaidol. At medyo mahaba na tong video natin, mga kaidol. Salamat at nakaabot na naman kayo sa dulo ng aming video. So success tayo sa surprise natin para kay Mrs. Ann. So yun. Thank you so much kay Otol. Maraming maraming salamat sa palagi mong support sa aming dalawa ni ate mo.
Hilam-hilam lang si auntie kanina.
Yan. Alright, at sa mga bagong pasok dyan, please like and share and don't forget to subscribe Jade Mendero TV. Hanggang dito na lang, mga kaidol. I love you all. God bless you all. Oh, bye-bye na. Bye-bye.
Bye-bye.